Good morning mga kahamog. Eh, salamat uminit. Nalusaw yung bagyo. Pero kagabi pa lang ano, kansilado na yung mga ano, is, uh, estudyante. Kaya walang pasok ngayon. Mm, medyo salamat naman umaraw. Hindi na matutuloy yung ano,
Wala, napunta sa iba.
mm, napunta sa malayo. O kaya nalusaw na, okay lang yan. Para naman hindi mag ano magpanik yung mga kababayan natin. Kasi malakas daw yung bagyo. Kaya kinansel kaagad yung ano, yung pasok. <clears throat> Hmm, sumikat si araw oh. Yun, pakishare ng aking video mga kahamog at pakisubscribe na rin sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Yan. At ang ating uh, trabaho ngayon ay mag maggugulay na lang tayo. Dahil ito ay walang amo. At sana papalain eh, makakatulong tayo sa mga iba pang nangangailangan. Ayan. Tayo tumutulong tayo para tayo ay ano, papalain ng husto. Ah, hindi kagaya ng ibang mga ano, tumutulong nga, parang sinusumbat din, pangit yun. Sa atin wala, tuloy-tuloy lang. At God bless po, ingat po ang lahat sa sinasabi nilang may bagyo. Ayan oh, umaraw na, salamat naman.